Sa parokya, sigsimba. Sig kalawat, way kumpisal, kumpisal. Shh. Uy. Ningon ang mga yawa, Darwin, <laughs> kining sig pa mga lawat, gaway kumpisal. <laughs> Akbo na, Darwin. Inyong family. When you, a family prays together, yeah, ko, no, stays together. Silence. Eucharist, manimba ta, silence. Muna itudlo niyo sa anak. Nak, silence. Pamarguha sa ng cellphone niya. Nak, magkwanta ato sa nimbargo, balik rin ako ninyo kauman. Di man puno sa paglaom inyong mga anak. Because of great silence. Ika lima, sacramentals. Cares. Spelling cares? C A R E S. Sacraments and sacramentals. Munang, before mo, di ba niya, kato si Abner taga Cagayan, ah, ako pang gi, taas mo kayong video, wa pa nako maputol, ningon ang mga yawa, Darwin, daghan kay kong mga anak naa sa parokya, sigsimba. Sig kalawat, way kumpisal, kumpisal. Shh. Uy. Ningon ang mga yawa, Darwin, <laughs> kining sig pa mga lawat, gaway kumpisal. <laughs> Akbo na, Darwin. Wa kay baw nga no. Wa sila modo. Kuyaw lagi yawa kay katekista. Banggiitang katekista. Makatabang sad. Kabantay mo, ta, nya, musuroy, while nagtoko, musuroy atong team, isurrender inyong mga amulets. Ayaw na mo kawili ni Ana. Amen? Ayaw na mo kawili sa inyong mga habak. Kana mga paswerte ninyo, nga nasa inyong balay, ilubong sa, ayaw na ninyo, hatod dire kay mahimong basurahan na itong kumbinto. Ayaw ninyo himuang basurahan ang atong kumbinto. Ilubong sa inyong balay. Yung mga Buddha, mga Egyptian goddess. Ano ba ito mga siman, daghan kay mga Egyptian nga mga goddess? Ilubong na ninyo. Shh, maminaw mo. Ito yung mga goddess dito nga lain-laing mga dagway. Ilubong na ninyo kay it attracts the evil spirits. Unya, di na nako madiscuss ang tanan. Follow and subscribe sa atong YouTube channel. Daghan kay pamilya karon nga naulian sila, united sila, at peace sila, kay niduol na sila sa sakramento. Because Jesus is preparing us not ordinary joy, nor extraordinary joy, but supernatural joy. Read it.
Ang Ebanghelyo ni Kristo.